Oh. Pakita mo ganun, ang daming da. Ang daming gabi ito, oh. So, halika kayo, samahan nyo kami mamitas ng dahon ng gabi. Ibibilad ko pa ito, napakainit, grabe. Halika na, bibi, ikaw na. So ito, bitawan mo muna yan, bawal yan sa camera. Harap ka muna sa camera. Ito yung kasama kong binata. Oh, ayan, oh. Siya si Jerome. Ah, mabait. Ito yung madali-dali ko ditong tawagin na samahan ako kasi gubat ito, oh. Walang katao-tao dito. Kaming dalawa lang. Ayan, mangunguha kami ng dahon ng gabi. Ayan. Sige. Ipagpatuloy mo ang pagkuha ng dahon ng gabi. Halika kayo, samahan nyo kayo mangunguha ng dahon ng gabi. Ayan, buti na lang may kasama ako. Natatakot kasi ako mag-isa lang dito. Tingnan mo nga, tingnan mo nga yung paligid, oh. Diba? Mga huni lang ng ibon, pero may palayan dito. Malayo ito sa amin, nasa sampung kilometro mula rito sa kinatatayuan namin, papunta ng bahay. Ito yung gubat, walang katao-tao. Kami lang. Uy, diba? Tapos may mga kangkong pa, oh. Ay. Ayan. Namimitas na yung kasama ko ng... Dadamihan namin kasi ibibilad pa namin to eh. Ang init. Ikaw na lang mamitas, baby, at mainit. Silong ako. Ay, sisilong ako dito sa puno ng saging. Hayaan ko na lang yung kasama kong binata na siya ang manguha. Wow! Tahimik, oh. May palayan pero walang tubig. Pero mayroong tubig dyan sa may banda dyan. Mayroon dyan kanal na may tubig pero hindi kayang supplyan ng tubig itong palayan. Ay. Ito ang bakasyon ko. Ang dami kong naging karanasan habang nagbabakasyon. Sulit talaga ang bakasyon ko. Mauulit ito sa susunod pa ng mga taon. Kaya may mimiss ko itong lugar na to pag bumalik na ako ng Maynila. Diba? Naku, matatagalan itong kasama ko. Tutulungan ko na nga. Sige. Dito sa probinsya, lahat ito libre. Hindi mo na kailangan pang bumili, no? Sa syudad, lahat binibili. Ito na, marami na, pero kulang pa ito. Kailangan anihin namin lahat ito na naririto.
Ow! Shout out sa mga taga-syudad, hindi nyo ito dinadanas. Wala kayong ganitong karanasan, hindi ba? Baka umayaw kayo pag ganito ang araw-araw na buhay nyo. Sa amin, bawal ang tamad. Bawal ang tanghali na magising. Kailangan madaling araw pa lang ay gising ka na para marami ka nang magawa. Pag sumikat ang araw, dapat may nagawa ka na. Ganito dito sa amin. Katulad sa Maynila, nagigising, tanghali na. So wala na nagagawa. Katulad namin. Kailangan doblehin namin yung sipag namin. Ay, mahangin. Ay, lalapad. Ow. Ayan. Diba? Libre lang ang gabi dito. Sa Manila, ito ang ginagawang laing. O kahit hindi sa Manila, hindi na natin alam kung saan nagmumula yung gabi. Samantala dito napakalinis, oh. Malinis ang mga dahon ng gabi dito. Dahil walang tao, kahit hayop wala. Kaya malinis. Sa totoo lang, kahit ako mahirap, ayoko ng maruming pagkain, no? No way. Kaya sinisigurado ko na yung dadalhin ko rin sa Maynila ay malinis. Diba? Diyan ka muna. Oh, ang init. Sobra. Ano, Jay? Kapoy na? Napapagod na rin yung kasama kong binata. Halika, humarap ka muna sa kamera. Gwapo ng kasama ko, di ba? Shout out yan sa mga taga Taguig. Oh, hindi lang sa Taguig may gwapo, pati dito. Di ba?